I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga guys, talagang maaga nga nakarating itong ating Donny Pangilinan sa Solaire na kung saan ay talaga namang sobrang saya ng mga bula at kahit hindi pa nga raw nagsisimula ay naiiyak na sila. Dahil alam naman natin kung gaano nga talaga ka-supportive boyfriend itong ating Donny Pangilinan kay Belle. At narito nga guys ang update natin ngayon na kung saan ay talaga namang binigyan na nga ng bulaklak ng ating Donny Pangilinan itong ating Belinda na with letters pangaraw, at ayon nga dito ay, "This is it, congratulations already, think you're gonna kill it, Brett. Proud of you, Donny. Believe birthday concert," na kung saan ay talaga namang sobrang kinakiligan nga ito ng maraming bula. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento dahil trending na trending na nga ngayon ang Believe the Birthday Concert ng ating Belle Mariano. At talagang maaga pa nga ay binigyan na nga agad ng ating Donny Pangilinan ng flowers itong ating Belinda. At narito pa nga guys ang bawat komento ng mga bula patungkol dito. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at marami tayong dapat abangan ngayong concert ng ating Belle.